Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bale, ito na po na linisan na po yung mga pinagawa naming uh, medalyon. Ayan. Uh, ito po yung ano, yung mga uh, medalyon na gawa sa kalis kampana. Ayan, yung pinost ko po nung kahapon. Bale tayo po ay sumama kay ano, kay Commander Leon. Ayan. Napakaganda po pagka ano, pagka may sangkap talaga ang isang medalyon, no. Napakaganda ng kanyang kulay. Berhen at saka ano, Santisimo. Santisimo na rin tawag dito, ano.
Mm.
Ganito. Kalis. Ganito po ang kulay kapag ka ang sangkap ng medalyon ay kampana kalis, yung mga mainam na uh, sangkap sa paggawa ng medalyon. Ayun po, bali nalinisan na po. Kumbaga, uh, kukonsagrahin na lang ngayong araw ng Martes. At bukas ay pwede na ito. Available na po ito lahat. Bali, kukonsagrahin na lang natin ngayong araw ng Martes. Napakalilinaw po ng ano nyo. Malinaw ang labas pagka ang metalis na sangkap ay mainam. Yan. Ang kagandahan po pagka may mga sangkap na kalis o kampana, ang kagandahan po niyan ay may extra bertud na rin po, kumbaga. Lalo na uh, antigo talaga, kumbaga ay gamit na gamit na at ilang dekada na rin sa simbahan. Kumbaga ay uh, ayos na. May bisa na kumbaga, tapos kakargahan pa. Kumbaga ay mas malakas, mas malakas ang enerhiya. Ayan, napakalinaw ho. Ito po yung ano, yung San Benito na ito nakayapak sa nakayapak ito sa bungo ano.
Hmm. Ako,
Ang dami mga bungo na nakapalibot sa kanya. Tapos yung likod niya ay mainam din po yung pagkakakasan. Ayan.
nakita pa yung ulo ng tatlong pako.
Magaling din ang kumasa nito. Ayan, may tinatawag din dito ng mga matatanda na tatlong pako na mainam daw sa gamit proteksyon sa sarili mga araw-araw. Ayan o. Napakaganda po. Ayan. Ayan. Bali ngayong araw po ay kukonsagrahin natin ito para mas uh, madagdagan yung power, kumbaga madagdagan yung enerhiya. Ayan, napakaganda ng labas oh. Ito yung ito yung tinatawag na Niño de Cebu ano.
Hmm.
Ito yung ganito. Tapos uh, Birheng Manaoag.
Hindi manawag.
Ang gaganda oh.
Napakagandang kasa.
Purong kampana at kalis. Ayan, sa mga mag uh, mag-a-avail po, direct P M lang po kayo. Para bukas ay may ipadala na rin natin kasi ngayong araw ay kukonsagrahin na rin natin na rin. Tapos sa mga makaka-avail po ay isesend, isesend po sa inyo yung uh, support prayer, panalangin. Yan, shoutout po sa ano sa mga nine viewers. Makiklik and share naman po sa mga nakatambay. Yan, ito po yung uh, kasa ni ito yung kasa ni Commander Leon. Ayan, tayo ay pinakopya niya. Ayan, napakaganda oh. Isa sa mainam na gamit sa pangpaswerte sa hanap buhay. Kumbaga pang akit sa mga customer. At saka mainam din po are sa hanap buhay. Kumbaga ay pantawag, pangtawag ng negatibong enerhiya. Pantawag swerte. Ayan oh.
Gabay sa hanap buhay ninyong may supot. Bali dalawa po yung available natin ito. Dalawa. Ayan o. Dalawa. Maganda na po siya at na linisan na. Ito na naman po yung ninyong bata na anong tawag na rin? Sa Tagalog. Dumedede sa daliri, ano?
Ano pitas nga? Nakagayan?
Naot-ot, kumbaga sa Tagalog.
Oo. Ah, sus, nalo.
Yan. Ito naman ang mainam po ito, dala.
Nadugit.
Pangkalahatang gamit po, are. Pagka mga ganito. Sa mainam na gamit.
Hindi rin panghalina.
O, panghalina, pang, pangpaswerte, tsaka protection din po sa, sa sarili. Pangontra sa mga masasamang elemento, kulam barang palipad hangin. Yan. At sa mga, ito naman, yung sa mga panghalina naman, lumay. Yan. Lumay. Kumbaga panghalina, pampaswerte. Pang-akit sa iniibig. Yan. Babaeng nakagapos sa kargada. Siya. Babaeng nakagapos sa kargada. Pupunta ka dito, pare. Pupunta ka dito, mensaherong anghel. Yan. Ito po ay kasa din kay Commander Leon din are. Nakasa kumopya din tayo. Kasi mag, sinamahan, uh, sinamahan niya rin ako doon sa Batangas sa gawaan ng medalya. At kami nga, at ako nga po ay nagpagawa rin. Ayan o. Napakaganda po. At saka yung kitang-kita naman sa kulay oh. Kahit hindi ko na rin bating-tingin ay tagal, sadyang taging-tingin. Kita na sa kulay oh. Hindi pa rin nababaping, kumbaga ay linis lang na kaunti, pero kung makikita nyo, ayun oh. Ayos na. Ito ang isa sa malinaw din oh. Sobrang linaw. Sobrang linaw na to. Pero yung manawag. At saka ninyo desibo. Ah. Napakainam nito. Ito namang apat po ang ayun oh. Kislapan na.
Kala may ginto na eh, oh, sa personal. Sige pare, punta ka lang dito. Punta ka lang dito. Ayan. Ito naman sa mga panghalina din, pang-akit, panlumay, panghanap sa hanap buhay, pampaswerte. Ayan, pang-akit sa mga customer. Ayan, shout out po sa mga nakatambay kay kay Boss uh, Maestro, Maestro Uno. Shout out po sa inyo, boss. Tapos ito naman po yung San Roque. Yan, sadyang napakainam din o napakaganda. Napakaganda niyang. Ito naman po ay mainam po sa paglalakbay, sa pagbubukid, at sa
Aso. Matatapang na aso.
sa pampasuko sa mga mababangis na hayop. Pampasuko, kumbaga eh uh, hindi kayo basta maano na pong bababangis. Kumbaga ay amo sa inyo. Yan. Tapos ang likod naman ito ay sagrada na merong amahan sa taas. At talag ito ang isa sa mainam na gamit. Bakit ko po nasabi kasi kompleto na po. Merong sagrada, may amahan na. Andito na lahat. Kumbaga ay all in one. Ayan. Tapos ang sangkap pa nga ay kampana at kalis. Ay nako nga. Napakainam. Kumbaga ay may power na agad, may enerhiya na. Bago pa konsagrahin. Ayan. Tapos ito po, J C J C. Linaw na rin oh. Kislap na, kulay ginto. Ito na may purong kalis din at kampana, tsaka pilak. May halong kaunting pilak. Ito maganda rin po ito sa ano. Mainam din sa ito, pangkalahatan din, protection din at saka sa hanap buhay. Kasi berhin ito eh. May apat na M. At saka yung lihim niyang pangalan. Ayan. Sa mag-a-avail po, pwede na po ito. Ah, pwede nang ipadala ito bukas kasi so, kukonsagra na ito ngayong araw. Ito naman po yung Salvador del Mundo. Ang likod niya ay tatlong nuno. Ayan. Napakalinaw din po.
Tapos San Benito. San Benito ang bata kung tawagin. Yan. At saka Fortuna Gracia, pangkalahatang pantawag ng swerte, pangkalatang gamit sa hanap buhay. Fortuna Gracia. Yan. Sa mga mag-a-avail po, direct P M po kayo. At, at ngayon pong araw ito ay kukonsagrahin natin. Ayan. Uh, sa mag-a-avail, screenshot nyo lang po kung ano po yung naisin nyo. At ito, meron din po tayong koleksyon. Ito, hindi ko muna po ito bibitawan. Pang-akin po muna ito. Yan, tinago ko mo pang koleksyon natin. Yan lang po yung ilalabas natin. Napakaganda rin po at napakalinaw ng mga kasa. Ayan, shoutout po sa lahat na nakatambay. At tayo po ay mag-out na. Maraming salamat po sa lahat ng tumambay. God bless po.